Hi guys, good morning po. Andito po ako sa, anong pangalan nito?
Oh, save morning Burial.
Yeah. Um, may binili po kami guys. Namili po kami rito. Pumunta po kayo rito at bumili kayo kasi mura po rito. Bagong tatak lang po ito. Bagong tayo. Tara guys, ito po yung mga empleyado nila. Hi, kuya!
Hi, Ma'am!
Ah.
Good morning!
<laughs> Hindi ka dito. Yan mo, yan mo to. Yan. Meron silang mga tinda rito. Kompleto po sila. Tara guys, oh. Nakita niya? Alam niyo, mamimili kami talaga. Wala na akong gatas, ubos na. Kaya nagpunta ako dito. Ayan. Ayan ang kanyang ano. Maganda rito kung komportable kayo at saka alam niyo, mura pa. Bagong tayo lang po ito. Kaya tara, mamili kayo rito guys. Oh. Ayan, ikunan mo sila. Ayan, kunan mo yan. Ayan. Mm. Oh, ayan, kunan mo. Oh, ayan. Kunan mo. Ayan. Yung mga ano, yung mga yan, yan. Ayan, nakita mo, ang ganda. Ikot mo. Huwag malikot, huwag magalaw. Tara guys, punta na po tayo sa Balintawak. Meron pa po akong bibilin. Gagamitin po namin sa piyesta. Tara. Dito po ako sa labas, pauwi na po kami. Punta po kami ngayon ng Balintawak. Ito po, oh. Kunan mo to. Oh, diba? Bili na kayo. Bili na po kayo dito. Oh, bibili ko ng ano. Lemon. Kasi kailangan ko nito. Lalagyan natin ng honey tea. At saka luya. Para sa ano dito. Tara. Oo. Saka bibili po kami ng mansanas. Bibili po kami ng mansanas. Kaya ano. Ayan. Ah, pwedeng tatlo nito.
Oh, nag-vlog ka kaya?
Oo. Ito, kailangan ko ito eh. At papapakinis ang kutis ko, pampaalis ng kate. Mga ano, pera. At saka kukuha pa rin po ako ng mansanas. Kasi kung sa mansanas ko, kulang pa. Tara guys, bili kayo dito sa amin. Say hi! Okay, hi!
Ah, yung kasama ni
Oh, ito na, okay na ito. Ano.
Ah, magbabayad na po kami. Ah, bumili lang po ako ng prutas ko, tsaka ng gatas ko. Eh, tara na guys. Ah, bayad ka na nga.
Oo,
Ah, yan. Ano ba pangalan mo?
Alin?
Ha?
Alin?
Allen. Yun na po si Allen. Yan po ang suki ko sa mga prutas. Bibili po ako sa kanya. Tara guys, lakad pa tayo, uwi na tayo. Sige Allen, bye. Bye! Hello guys. Punta kami sa Balintawak. Bibili po kami ng guys. Marami pa kaming kulang. Napakarami. Hello, hello. Hi guys, narito na po kami, nakauwi na po kami sa bahay. Ah, magpapaalam na po kami. Ah, shout out nga pala kay Betty, kay Dali. Ah, thank you sa mga sponsor. Ah, nakapamilya na kami. Maraming salamat. Ah, thank you for watching. Bye-bye.